May na-receive tayong comment, based daw sa online, hindi na daw kailangan i-warm up yung mga modern car. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at usapang warm up na naman. At yun nga, may nag-comment sa atin na sa mga modern car na daw ngayon, eh hindi na daw uso yung warm up na yan. Okay, bakit nga ba wina-warm up yung sasakyan? Well, ang pinaka-idea dyan, hindi naman talaga yung bakal ng engine yung wina-warm up natin. Ang wina-warm up natin dyan is yung oil, na makuha natin yung pinakamaganda niyang consistency para mas maganda yung flow niya sa loob ng ating engine at malulubricate niya ng maayos yung mga component. On the idea, upon start ng kotse, maghintay sana muna tayo kahit mga 10 to 20 seconds bago natin i-cambio yan. Then, pag pinapaandar na natin, kung meron niyang indicator ng blue or green temperature sign na ibig sabihin nun malamig pa yung kotse, eh wag muna sana tayong aapak ng gas. And once na naman na nawala na yon, we can use it on our normal use na. So, kumbaga, ang pinaka-idea, yes, pwedeng hindi naman kailangan na maghintay pa tayo ng 5 minutes para sabihin na natin magamit natin yung sasakyan. Hindi naman. From the start, hintay lang tayo 10 to 20 seconds, pwede natin iandar yan. Then, habang nagpapainit pa yung makina natin o habang nagpapainit pa tayo ng oil, eh sana hintayin muna natin yon para yung friction sa loob ng ating engine ay hindi ganun kataas. So mas magtatagal yung ating makina. So sana nakakuha kayo ng konting idea kung bakit kailangan pa rin i-warm up ang ating sasakyan.